Magkakilala na po ba kayo?
Hindi po talaga kami magkakilala.
Nagkakilala na, opo, nagkakilala na lang po kami nung nagpabarangay na po ako. So nalaman ko po na madami rin po pala siyang mga natakbuhan.
Mga naloko, bale.
Opo.
Opo.
So basically, ma'am, wala pa po siyang may na-finish contract kahit ano.
May mga na-finish contract po siya doon sa ano namin, barangay namin. May mga nagawa po siya.
Okay. Mhm.
So, pero yung sa amin po, yun po yung hindi na.
Hindi.
Opo.
Magkano po, ma'am, yung nabayad niyo na sa kanya?
one point two M po yun.
Magkano po yung contract price niyo sana?
Ang originally po kasi, ang papagawa ko lang po, first floor.
Okay.
Yun lang po yun. Tapos sinabi ko rin po yung budget ko. Sabi ko po sa kanya, engineer, ang meron lang ako dito, one point five. Pero kung um, kailangan pa naman dagdagan, okay lang kasi may work naman po ako.
Mm.
So, nung following day po, kinausap niya po yung lola ko na nagbigay sa akin ng lupa, na ang pinag-usapan nila, ipa-fifth floor na daw po.
Mhm.
Yun yung usapan, pa-fifth floor. Ang gagawin niya daw po, dahil may mga titulo naman po yung lupa, mag, ay ano, meron daw po siyang kakilala na may pwedeng mag-loan ng ten M sa amin.
Mhm.
Kaya po, ang sinabi niya po, ipa-fifth floor na. Yung lola ko po, naman, na-convince naman po. So, wala din akong choice. Sabi ko, sige, okay na. Tapos yung binigay po sa akin contract, pang fifth floor siya, na nine point eight M po yung nakalagay dun sa contract.
Okay.
So,
Yung contract ba ninyo, ma'am, uh, pumirma kayo?
nagpirma naman po kami.
Ito po ba yan?
Yes po.
Ito po ba?
Opo. Sabi naman po kasi niya, ma'am, hindi niyo naman po sa akin need mag-pay agad ng nine point eight. Kapag ka daw po na-approve na yung loans, doon na lang din daw po kukuhanin yung ano.
Ito lang daw.
Opo. Pero hindi naman po talaga yun yung original na plan. Siya lang po yung nag, ano nga po, nag, ano sa lola ko. Kaya po, ganyan yung nangyari.
Sa inyo naman, ma'am, magkano po?
Yung sa amin po is kami po ng dalawa ng kapatid ko. Yung sa kapatid ko po is two point five yung contract. Then sa akin po is one point four million. Then one hundred two thousand para sa permit na hindi kasama doon sa contract. Kasi by floor po yung sharing dapat na kulang-kulang one million po.
So total, ma'am, nga dapat ng construction cost sa inyo.
Opo.
Magkano na po nalabas niyo, ma'am?
Ang nabayad na po namin, ayun na po yung nabayad namin sa kanya.
Ano, nagbayad na kayo ng buo ng one point eight?
Opo. Ayun na po yung may natayo naman po siya na poste hanggang third floor.
Pero wala pa siyang may natayo kahit anong structure.
Tas parang skeleton pa po yung bahay.
Sa inyo po, ma'am Syra, kailan po nag-start yung construction?
Nag-start po yung construction. Nag-start po siya nung January six. Nung November eighteen, twenty twenty-four, dun po ako sa kanya nag-down payment ng five hundred thousand.
Okay.
Opo, ang sabi niya po kasi, yung five hundred thousand daw po dun, yung fifty-five thousand para po sa building plans, yung one hundred seventy Para sa building permit at yung forty thousand para sa soil bore test.
Mhm.
Pero ni isa po dito, wala po talaga siyang nagawa. So, ang total po nun, two sixty-five, tapos yung two thirty-five daw po, gagamitin niya daw po pang down payment sa mga materyales para hindi na daw po siya magmahal. Parang ganun, parang, opo.
Okay. So, January siya nag-start ng construction.
Opo, November po nagbayad, January six po, dun po siya nag-start mag-demolish. Pero yung ide-demolish niya po kasi, yung bahay po kasi na nakatayo dun, para lang po siyang mga, um, kahoy-kahoy, kaya mabilis lang din naman po siyang i-demolish, yes po.
Kubo-kubo lang.
So, ayun po, January six. January five, nagbigay po ulit ako ng five hundred thousand ng January five.
Okay.
Opo, kasi lagi po siyang humihingi po.
Kasi humingi siya ulit.
Kasi po, ang pinapagawa ko, boutique po talaga yon. So, kailangan ko po talaga ng building permit kasi syempre po mag-business permit ako.
Okay.
Kailangan legal po talaga lahat, di ba?
Ano po ba, ma'am, yung business niyo sana, ma'am?
Mga boutique po siya. Yung mga damit, lotion, sabon, ganun po, perfume.
Ah, okay.
So, nung May one po, six months ago, nung nagbayad ako ng five hundred thousand, nang hi-, nag-ano na ako, sabi ko, nasa na po yung building permit?
Mm.
Sabi ko, kahit pakita niya lang po sa akin yung
So, yan po siya, ma'am, si Joaquin Abrigo.
Opo, siya po.
siya po yan.
Okay.
So, ayun po, sabi ko, nasa na po yung building permit? Wala po talaga siyang, ano, maibigay sa akin. So,
So, meaning, ma'am, nagpapatayo siya ng building na walang permit.
yes po. Pero bayad ko po yun. So, dapat meron po, di ba?
Okay.
So, sabi po, nag-ask na ako dun sa engineer na totoong engineer talaga siya.
Mm.
So, sabi, sinend ko po yung mga contract na binigay sa akin, yung mga resibo namin.
Okay.
Sabi niya, ma'am, hindi po ganyan ang contract talaga.
Mm.
Hindi rin ganyan ang mga resibo, sabi sa akin po. So, sabi niya, mag, ano daw po ako, maghanap ng lawyer. So, nag, nag ano pa ako, nag-hire pa po ako ng lawyer, nagbayad pa po ulit ako para lang legal din po yung usapan namin ni engineer.
Okay. Mm.
Gusto ko po kasi mga legal talaga.
Okay.
So, ayun, nagbayad pa po ako dun sa lawyer. Nung June four, nagkita po kami nung lawyer sa S M. Kaharap din, nagdala rin po siya ng lawyer niya.
Okay.
Tapos, ang sabi po sa akin nung lawyer, ano, hinahanap ko, sabi ko, building permit lang naman po yung kailangan ko.
Mm.
Magbabayad pa rin ako sa inyo kung magkano yung kailangan para sa first floor.
Oo.
Wala po silang ma-present na building permit, kaya po sabi, i-terminate na lang daw po yung contract. Pumayag na ako, sabi ko, sige, terminate na yung contract. Tapos, ang sabi niya po, mag-hire daw po ako ng estimator para ma-estimate kung magkano yung nagastos dun sa, yung ginawa na po nila.
Aha.
So, ang sinasabi niya po kasi sa akin, one point seven M na daw po yun. Opo. Pero kung makikita niyo po dun sa mga gawa, kasi yung tatay ko marunong din po siya sa kung mag-estimate, mag-estimate po ng mga ganun.
Oo.
Sabi ng tatay ko, wala pa nga <laughs> milyon yan eh. Bakit siya nagsasabi ng one point seven M?
Okay.
So, nung nag-hire ako ng estimator, nagbayad na naman po ako nun. Nung Inano niya, four hundred seventy-seven K lang daw po yun. Nag-send din po ako nung proof na ganun lang po siya.
Okay.
Tinaasan na din daw niya po yung sa labor nun para fair enough din naman daw po sa engineer.
Okay.
So, ayun po. Pero ang sinabi po sa akin nung totoong engineer na nag-estimate, ma'am, kung ang lupa niyo po papagawa niyo hanggang fifth floor, hindi kakayanin ng pundasyon kasi yung mga bakal daw po na ginamit ang ninipis.
Yes. Okay.
Tapos yung ilalim po, kung makikita niyo rin po doon, nung, kasi pinademolish ko po yun lahat, ang laki din po ng nagastos ko, panibagong demolish na naman po.
So, substandard basically materials.
Nung substandard po talaga. So, ayoko naman po siya ipatuloy.
So, ma'am, nung napa-estimate nyo na, tapos ano, binalik niya ba?
Mm-mm. Opo. Opo. Nagkaroon po kami ng contract agreement na ibabalik niya po yung pera ko na one point two M. Sabi ko, sige, hindi na kita sisingilin sa mga additional damage, ibalik mo na lang.
Okay.
Ganon.
Pumayag siya sa one point two doon.
Pumayag po siya, sabi niya po sa akin, ma'am, sixteen, twenty twenty-five, nag-ano po kami.
Okay.
July six daw po, magbabayad siya ng six hundred thousand. At pagdating ng August six, magbabayad din daw po siya ulit ng six hundred thousand para kompleto na.
Okay.
So, nung July seven po, nagbayad siya two hundred thousand lang po. Nagbayad naman po siya. Sabi niya, ayun, tight daw nga po yung budget niya, ganyan. Pagdating po ng August thirteen, nagbayad ulit siya ng eighty thousand po. Pero yun lang po yung nabayad niya. Ang kulang niya pa po sa akin ay nine hundred twenty thousand.
So, until now, wala pa?
Wala pa po. Plus may utang din po siya sa mama ko na two hundred eighty-five thousand na hindi niya po nabayaran rin po.
Okay. Bayaran. Sige.
Opo.
Actually nga, based po sa kinandak po na uh, verification po kung totoong engineer to si Sir Joaquin Abrigo, nung na-check po sa P R C website, no, hindi po lumalabas niya civil engineer itong si Joaquin Abrigo.
Um,
Ngayon, if that will be the case, pwede talaga siya makasuhan ng estafa swindling under Article three one five po ng Revised Penal Code kasi under false pretense, pinaniwala ya kayo nga kaya ya mag-accomplish ng patayo.
opo.
Ngunit hindi pala kaya. Ginagamit yung material substandard, no? So there is fraudulent intent talaga.
Opo.
To your damage kasi you parted your money. Tapos ngayon, hindi na ibabalik sa inyo. 'Di ba? Tapos makukontak niyo pa siya, hindi na.
Hindi na
Hindi na
Hindi na, 'di
po.
po.
ba? So may may intent talaga siya nga to evade and to defraud you. Pwede talaga siya makaso estafa. So separate counts yung sa inyo, separate counts yung sa inyo. Most likely po, if makonvicto siya ng korte, matagal-tagal dito po siya makulong kasi if it involved more than million po yung pera, medyo malaki. Kung i-add natin one point two and one point eight, that's three million. So medyo malaki-laki din.
Opo.
So matagal-tagal din siya makulong. Now, other than that, of course, may damages tayo makuha sa kanya. Moral damages, at saka yung actual din na damages. And for the breach of contract, kasi kung may contract kayong kailangan na tayuin, tapos nirinid yung obligation niya, pwede siya mapasok din sa mga breach of contract.
Opo.
Opo.
Diba? Tsaka yung hassle na ginawa sa inyo.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo, Police Lieutenant Colonel.
Opo, attorney, good afternoon po.
Nirereklamo nila itong nagpapanggap na engineer, si Sir Joaquin Abrigo. Sinabi po namin nagpapanggap kasi upon checking po sa P R C website, wala pong pangalan niya doon as sa civil engineer nga pumasa or license.
Opo.
Ngayon po sir, Nag-promise siya mag-construct ng bahay, papatayuan niya and everything. Kumuha siya ng pera, ngunit sir, hindi po natapos, substandard yung materials kasi kumuha po ng independent appraisers and yung mga surveyors, sina Ma'am Sheena at Ma'am Syra, and nakita nga nga hindi po ang polish yung paggawa ni Sir Joaquin and hindi talaga niya tinapos. Ngayon, may kontrata silang ibalik na lang yung pera. Ngunit hindi pa sir binalik sir. So may mga pending pa nga almost two million in total.
Mi- Opo.
Pwede po natin siguro sir mapasok sa kasong estafa talaga kasi under false pretense yung ginawa po ni Sir Joaquin Abrigo nung nagpakilala siyang engineer nga kaya niya daw patayuin itong bahay ni Ma'am Syra at saka ni Ma'am Sheena.
Kung available naman po yung complainant natin, pumunta sa opisina dito sa C D O Q C P D, nakaprepare na po ang investigator natin para mag-conduct ng thorough investigation.
Sige po, ganun na lang po, Police Lieutenant Colonel. Ang sasamahan po namin si Ma'am Sheena at Ma'am Syra punta sa tanggapan niyo para po makapagbigay po ng kanilang statement and para po makafile na po ng formal complaint laban dito kay Engineer Joaquin Abrigo.
Apo, attorney, hintayin ko po sila. Thank you po.
Sige po. Thank you very much, uh, Sir Edison Uano. Kayo, ma'am, ano po ba yung work ninyo, ma'am?
Ah, nurse po ako, sir.
Nurse po kayo.
Ah.
And sana ipapatayo yung bahay para po from family home nyo.
Opo, family home po namin. Share po kami nung mga kapatid ko doon sa ipapatay yung bahay po sana. Kaya hati din po kami nung isa kong kapatid doon sa mga bayad na binigay namin kay engineer. Tapos, yun nga po, biglang one time na lang po na hindi na siya nagparamdam. Iniwan niya po yung mga workers niya doon sa bahay na hindi din daw niya binayaran ng one month. Doon lang din namin sa kanila nalaman na hindi na nagpapakita sa kanila.
Ah, so may... Okay, so bali may aside po nga nilo, nga ng uh, estafa siya sa inyo dito, may violation pa sa mga labor code kasi hindi binabayaran yung mga trabahador niya.
Opo.
Yung mga sabi. Oh.
And sa hardware din po, may mga tinakasan din po siyang hardware po.
May utang pa siya sa mga hardware din.
Opo, yun yung mga gamit.
Okay. So kaya on the loose na siya ngayon, on the run. Kaya we're trying to reach him pero hindi nga siya sumasagot.
Engineer Joaquin, baka nakikinig ka. Naku, nakita mo na siguro yung pagbumuka mo sa T V or sa YouTube. Sana naman magpakita ka tsaka ayusin mo yung mga problemang ginawa mo. Sobrang stressful talaga sa amin. Tsaka yung iniwan mong problema, napakalaki.
Um, pakibayaran na lang po yung, <laughs> yung ano niya. Kasi pampagawa ko po din talaga ng butik. Malaking tulong po yun para sa business ko po. Ayan po.
So ayan po mga at least ma'am, nagsabi na po yung uh, Q C P D sa P N P.
Yes.
Punta tayo sa tanggapan nila, sila na po magpapahanap dito kay Engineer Joaquin para po makasuhan.
Oh, salamat.
Ayun.
Sige po ma'am. Sige po ma'am, tutulungan po kayo ng Wanted sa Radyo ma'am nga aside ma'am nga makasuhan siya, makulong siya, babayaran din kayo ma'am ng mga dapat yung babayaran.
Okay.
Thank you po.
Salamat po.
Sige po ma'am.